Nananatiling tensyonado ang sitwasyon sa Socorro, Surigao del Norte.
Nagalit kasi ang mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated sa mga aligasyon laban sa kanilang samahan. Magbabalita si Mon Gualvez.
Galit na galit at emosyonal na nagsagawa ng pagkilos ang nasa apat na libong miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I sa Sitio Kapihan, Surigao del Norte. Mapabata at matanda, sumugod sa ibabaw ng bundok para magbigay suporta sa kanilang leader na si Jey Rence Quilario alias Senior Agila. Sa tindi ng emosyon, nahilo at inalta presyon pa si Quilario.
Paano na kami ngayon pag mawala kaming leader? Siya po ang binigay, siya po ang inibilin ng aming maraming leader.
Giit nila, hindi totoo ang alegasyon ng pang-aabuso sa pilit ng pagpapakasal at forced labor sa loob ng samahan. Binatikos din nila ang pagtawag sa kanilang kulto ni Senadora Risa Hontiveros. Sa Huwebes, inimbitahan na ang grupo sa pagdinig sa Senado, pero hiling nila sa Sitio Kapihan na lamang sana gawin ang hearing.
Kulang kami talaga sa pondo kasi simple lang, lang, lang kami dito, simple lang pamumuhay kasi mapayapa kami dito. Kulang kami sa pera, wala kaming pera.
Kinumpirma naman ng S B S I na nakikipag-areglo sila sa lokal na pamahalaan ng Socorro sa mga kinakaharap na kaso.
Ah, pwede naman. Last minute negotiation para hindi na tayo magsagutan doon.
Ano po yung negotiation na sinasabi niyo po?
Sabi, ang, ang negosasyon na sinasabi ko na negosasyon na mag-peace kami because kabilang kabila mayroong mga kaso.
Pero gate ng L G U, huli na lalo't umabot na sa Senado ang usapin.
No, siguro uh, desperado na sila kung ano yung gusto ng L G U. Uh, we, uh, willing na sila, no? Willing na sila sumunod. Uh, halimbawa yung sa health, yung education, yung pag-restrict ng commun-, commun-, uh, kapihan, community nila. O yun yung sabi nila, basta lang daw uh, maano na sa dito pa lang na level, maayos na.
Nagpwesto na ng checkpoint sa ilang bahagi ng Socorro dahil sa hiling na dagdag puwersa ng L G U mula sa P N P at A F P. Nag-inspeksyon na rin ng Provincial Police Office sa Sitio Kapihan. Sinilip din ang gawaan ng props sa mga cultural performances kung saan may nakapwesto pang replika ng tangke at ibang sasakyang panggera. Aabutin daw ng ilang araw bago maikot ang sitio na higit tatlong daang ektarya ang lawak. Ayon sa Surigao del Norte P N P, naisuko naman lahat ng service firearm ng mga nag-awol na pulis na miyembro ng S B S I. Pero inaalam nila ngayon kung may mga bagong baril na hawak ang mga dating kabaro.
Wala pong uh, nakita natin ng mga baril, na totoong baril, and uh, mga replika lang po. Kung may uh, probable cause at saka yung uh, may makikita kaming uh, circumstances, kung uh, may file natin attachment doon sa collaborative doon sa mga issues na may private army or uh, yung may firearms. So, sa time, pwede kaming mag-file.
Ako, si Mon Gualvez para sa One P H.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.